Ano sira, sir?
Wala, naputol yung kanina.
Ay, meron akong pandugtong rito, sir. Ibigay ko na lang, sir, para di ka na maglakad. Saan ka pa uwi?
Diyan lang sa taytay lang.
Taytay? Pati nga ako.
Ano? Kaya kanina yung unang naputol yung roller.
Yung?
Yung roller niya dito. Ano?
Ay, yung roller.
Oo, oh, naputol.
Pero naibalik mo.
Wala, hindi nga naputol, hindi na pwede.
Ha?
Hindi na pwede, no? Yan, no, parang kaya nga, dinirect, dinirect ko na lang, tapos naputol eh.
Ah, nasira na yung R D. Dinirekta mo.
Oo, oh, nirekta ko na lang.
Kaya, kaso naputol din.
Naputol din, no?
Eto, eto, tay, saglit lang yan. Meron ako rito. Ha?
Ano deliver mo?
Ah, papunta akong Taytay, sir eh.
Ah, taytay ka din?
Eh, oo, sa Tiangge, Taytay. Eh, nakita kita naglalakad eh.
Ah, doon ako malapit. Sa Highway two thousand ako eh.
Ah, papasok ka ng ano, palengke.
Oo, oh, lik likod pa ng palengke.
Oo.
Oo.
Ay, parehas lang tayo ng pupuntahan kaso palakad yun sa'yo eh.
Oo. Oo. <laughs>
Eh, anong oras ka na makakarating yan?
Yun nga eh.
Eto, saglit lang yan. Tay, okay lang, itawag mo muna.
Ako na.
Malayo pa kasi yung ano mo, lalakarin mo. Nasa Binangonan ka pa lang eh. Bali, irerekta na lang natin, tay.
Oo, rirekta na lang.
Ang mahalaga lang, makauwi ka.
Oo, makaway lang siya.
Kasi ayan o, sira na yung R D mo.
Doon pag galing sa may kwan eh, tatala.
Tatala?
Oo. Tatala dyan sa, sa may stoplight.
Tatala, doon pa yun sa may Binangonan ah.
Oo, Binangonan.
Hanggang dito nilakad mo?
Oo.
Ang layo nun.
Wala lang ko. Ay, wala. Hindi, hindi ko din pwedeng iwanan doon eh. Tapos marami kang gamit ng gawa ka din ng mga bike.
Po?
Nagawa ka din ng mga bike.
Ah, nagre-rescue ako, sir, ng mga nakabike. Kaya marami akong gamit.
Ah.
Dali lang, sir ah.
Yung kanina kasi nabusal sa pinukpok ko kasi ng bato, wala mamukpok eh.
Ah, pinukpok mo ng bato?
Oo, wala. Para madugtong lang. Kaya wala pa rin. Ayaw talaga.
Ah, kasi wala kang tools.
Oo, wala.
Eto, sir, makakauwi ka na na ito. Ah, tayo natin, tay. Tay, i-testing mo muna, ikot ka lang ng isa. Try lang natin kung okay na siya. Ikot ka lang isa, tay.
Ah, na.
Ano, okay na? Ayan tayo, makakaabot ka na ng taytay niyan.
Ah, salamat. Wala pa naman akong pira dito.
Ay, hindi pa ako naniningil sir, okay na yun. Ang mahalaga, makauwi ka kasi ang layo na lalakarin mo eh. Nasa Binangonan ka pa lang. Dalawang bayan pa lalakarin mo.
Salamat ha.
Wala nga naman sir, wala nga naman. Ato sir, oh, ano ka ng kamay? Oh?
Iligpit muna natin yung kamong.
Hindi, ako na magliligpit sir kasi gagabihin ka eh.
Ay, di sabay tayo.
Ay, oo.
Sabay tayo alis.
Punasan mo muna yung kamay mo kasi puro grasa, dudulas yung kamay mo sa ano, sa manibela.
Ah, okay na ikaw.
Oo, oh, ayan. Ayan tayo, sige, ma...
Eh, iligpit muna natin yung gamit ko.
Hindi, ako na tayo magliligpit kasi gagabihin ka, nakamotor naman ako eh.
Ha? Hindi ah.
Ay, tay-tay din ang punta ko eh.
Ah.
Eh, nakamotor naman ako.
Hindi nga.
Hindi, ako nang bahala tay kasi <laughs> gagabihin ka, nakamotor naman ako.
Ah, sige, salamat ha.
Ma wala ka naman sir, wala ka naman.
Madam. Sige, sige, sige. Eh, maraming salamat.
Sige po, sige po.